Guys, good morning! Welcome to my channel, Momshie Lyn Angelo's Vlog. Today's video is uh, about cooking ulit tayo ng pansit bihon. Ay, talking pansit bihon. Ah, akala ko gihumulan mo yang. Ikuan mo lang.
Mana, mana, kari na ko yung ulan.
Hmm, yan, pansit bihon tayo guys. Siguro ano to? Kalahati kaya na? Dami.
Kalahating kilo.
Parang kalahating kilo guys. Hindi ko alam. Tapos itong sahog natin guys, atay sa manok. Kakaiba itong aming ano, pansit bihon kasi may squid. May konting taba ng baboy, of course, yung lamas, bawang, sibuyas, and kamatis. At of course, nagisa ko na rin yung gulay natin. Ang gulay natin guys, eh kakaiba din ang gulay na isasahog natin sa pansit. Ngayon, let's get started na. Magpainit na tayo ng ating langis. Ay, langis. Oil. Yan guys. Papala guys, oh. Sa pagkatapos ng luto natin, saka natin, oo, pang bling-bling natin to guys ha.
Bling bling na bling.
Yan. Una po ay igisa natin ang bawang.
Kamot mo
Yan. Tapos, sibuyas. At kamatis. Sunod natin ang baboy na maraming taba. Ayan, yan ang papasarap din sa ano eh, sa pansit, yung may taba ng baboy.
Kakaiba po natin gilutuan kay kuan.
Kakaiba din po ang ating <laughs> ang aming nilutuan dahil ano, hindi hindi kaha, hindi kasirola kasi dadami eh.
Gilutuan. Dili ka pa.
Ayan.
Kasi tawag ani.
Kasirola. Hmm.
Puro kakaiba lang.
So, ngayon guys, habang nagluluto kami, ayan, meron tayong ano, habang dito nasa harap namin yung simbahan, nagpo-Flores de Mayo ngayon sa oras na ito. Ayan. Parang kinggan niyo yung ano, background music. At the same time, uwian na rin ng mga bata sa school. Hmm. Hmm. Lagyan na natin ng toyo guys. Para ano, dagdagan mo pa toyo lang.
Bangalan pa.
Oo. Para ano, kasi para, oh, para yung sa mamaya pag sinabuan natin, kulay ano na siya.
Kanara. Di wala.
Hmm. Natin ang squid o ang pusit. Ay, sabi na eh.
Siya din. Ang sarap ng sili. Oh, ganda ng sili. Ang chicken liver. Atay ng manok. Sabawan na natin, guys. Ay, tanan.
Iyaw, daghan na kayo.
Ayan, guys. Kunti lang. Kunting sabaw lang. Uy, anong lasa nito yang?
Timplahan na nato nagkuan. Magic.
Uy, may kunti na lang yan kay... Lagay na natin ang bihon, guys. Actually, yung bihon, guys, ano na siya eh, malambot na.
Gamay na may kuwang niya.
Kaya, i ano na lang natin, i, i-mix-mix na lang natin. Ayan. Ayan. Tapos, pinutol-putol mo yan.
Mm.
Hmm. Parang kulang sa, ano, sa toyo.
Tuyo.
Hmm. Yun na lang toyo. Siguro, huwag mo nang i-magic mo. Lagay na natin ang mga gulay. Okay na yung pansit, guys. Luto na. Eh, halo na natin yung gulay. Meron pa, meron pa. Mm.
Kadami na pansit. Murag birthday ah. <laughs>
Si mami kasi mahilig sa pansit. Blang blang time ng onion spring. Always ko ginagamit ang onion spring, guys, sa lahat ng mga luto ko. Nilalagay namin yung mabango siya, masarap.